Wow. Wow.
The food is ready. Look at our set of food today. Ito na po yung ating ubod ng saging na ubod ng sarap. Wow, now look at that. Pangus. <laughs> Gutom na rin ang mga kiddos. Pak, gutom ka na? Ang pogi ni ka. <laughs> Gutom ka na, Ikra? Na sobrang dumi. <laughs> Nanguha ng ubod ng saging. <laughs> But of course, ano, mas masarap to, no, pag uh, ang pangos ay pinigaan ng kabuling. Yan. Oh. Farm life. <laughs> Paminsan-minsan, no, maganda pong mag-unwind, no, with this kind of uh, lifestyle sa bukid. <laughs> Nakakamiss din eh. Diba? Oh, kayo naman. Yan.
Na mainit.
<laughs> Oh, kain, kain. Yun, kain. Mashallah. The start of the meal today, ang ubod ng saging salad. <laughs> It's a salad, right? Kaya healthier, no? Hindi po niluto. Bismillah. Napaka-smooth po ng rice dito. Yan, no? Wow. Mm. Very fresh. Lagi po natin tatandaan, no? Yung mga kinakain po nating hilaw, healthy po yan. <laughs> Mm. Mm.
Very crispy, huh?
Grabe. This is life. The best.